Yo, what's up mga boss? So for today's video mga boss, tayo na naman ang nasa XP at Zilong pa rin yung gamit natin dito mga boss. Karap natin yung Silvanna. So, Bindian Silvanna yung nakarap natin dito sa top lane. So, sigurado mahihirapan tayo dito dahil naka-Vengeance at saka makunat yung kalaban natin. So, mag-ingat tayo dito mga boss. Pero papalag tayo mga boss. Kailangan na natin ng mga galawang may kuhan. So dito mga boss, medyo hindi tayo mahirapan dahil maaga siyang gumamit ng Vengeance at papalag tayo dito mga boss. Kaso may mali ako dito mga boss dahil sobrang greedy ko mga boss. Pinasok ko sa loob dahil kunti na lang yung buhay. Yan, dito mga boss. Mali. Yan ang mali ko dito. Dito naman nakita natin na pulahan na yung Silvanna saka ano natin, pinalagad. Konti na lang yung buhay niya. At tamang clear-clear lang tayo mga boss. So dito naman nakabawi na yung Silvanna mga boss dahil nag-asim na tayo dito mga boss. Yan, kati-kati na ano. Pero papalag tayo dahil naka-item na tayo na bili na natin yung Hasklo. Pero hindi kinaya. Sakit pala na Silvanna. So dito iniwan natin yung top lane at may bala tayo dito sa gold dahil nandun lang sa top yung Silvanna at saka yung mid lane nandun sa bot. Kaya libre tayo na bumasag ng tore. Saka ikot naman tayo sa top. Ayan, so mabibigyan namin yung Silvanna dito. And patuloy na rin ako sa pagbasag. Sa pagbasag ng tore dito. Kaya dalawa na yung nakukuha nating tore. At aliw na aliw pa sila sa paggawa ng portal. So dito mga boss, gusto ko sanang bigyan yung Silvanna dito pero hindi ko kaya, hindi ko kinaya. Nakaitim na pala yung Silvanna at saka gumamit pa ng Vengeance. Hindi ko pinaya yung inflict damage. Ayan, tinipihan pa tayo sa mukha. Dito naman, medyo nagkaitim na tayo at nagkagulo dito sa mid lane. So, mabibigyan natin itong isa. Ayan. Then, ang bola ko naman dito, bumasag ng tore dahil aliw na aliw sila sa bakbaka nila. Pero alam ko, pumunta na yung tank dito, so iwas muna tayo. Tsaka hanap tayo ng ibang Linya. So dito sa my turtle, pumalag tayo. Yan. So, muntikan na tayo mabigyan sa kalaban dito. Pero, route muna tayo. At syempre, tamang clear to lang. At, pumalag ulit. Yung mali ko dito is, ayan. Yun lang. Dito naman tayo sa pangatlong tore na babasagin natin. So, yan lang. Pag Zilong user ka, huwag mong kalimutan yung unang goal mo na bumasag ng mga tore. Usap o kaya base. Yan lang sa mga Zilong user. Diskarte natin pag Zilong user ta. Yung goal natin is yung manalo. So dito naman, nakikita namin na may in dito. Payat-payat pa niya. So nabigyan natin. At nag-fast lord kami dito. So katapos namin to makuha sa ibang diskarte na naman yung gagawin natin. So nakita namin si Silvanna sa top lane na nag-clear. Kaya nang mali ko. Yan. Inantay lang ng Yin. So tamang kiis lang si Yin. Muntikan na nga ako mabigyan ng Silvanna. So, ganyan lang. What up no what up yung kalaban namin. So, dito lang ako sa top at yan naman. Pumunta naman ako sa pang-apat na tore. So, pang-apat na to na tore mga boss. So, malapit na tayo sa panglima. Oo, kaya ubusin lang natin yung mga resources sa mga kalaban para mabilis tayong tumaba at sila mabagal. Muntikan na tayo doon. So, gusto ko sanang bigyan dito. Pero, ang dami pala nila. So, out muna ako. At syempre, pag ganitong diskarte na kita ko naman yung kalaban, nandun sila sa top. Dito naman ako. Iwas na naman ako. Madaling diskarte pag silong ka. Huwag kang masyadong aggressive. Dapat iwasan mo yung mga kalaban at makabukos ka sa goal na pambasag na turret. So dito pinasok ko. Kala ko mabigyan ko na yung siya dito. So, instikiran tayo. Pero babawi tayo sa sunod mga boss. Dito sana matapos ko na sana to. Kaso ang mali ko dito. Tingnan yung control. Yan ang mali. Hindi naka-tower lock. So, kala ko tower lock pala. Mali.
Malaking mali yon. Kapag nakatower lock ako ito mga boss, tapos na to. So, yan ang mali ko. Hindi ko na nga na-set yung control. So, dito mga boss, muntikan pa mabaliktad yung laro mga boss dahil ang dami na nila. So, sinacrifice na yung sarili natin dito. Buti na nga na depinsahan pa sa kasama ko. Dahil walang minions. So, intense yung laban dito sa amin mga boss. Ayan, walang damage sa base si Silvanna. Ayan, muntikan pa mabigyan. So, babawi tayo mga boss. Dahil hindi natin natapos yung base nila. Dahil mali yung control na ginamit natin. So, babawi tayo sa ibang diskarte. So, dito na ako sa panglimang turi mga boss. Balak ko dito sana tapusin. Ayan, agad nag-flicker yung Isha. So, nabigyan natin. At yung dalawang kalaban ko, nag-recall agad. Makala nila tatapusin ko na o basagin yung tore. So, nag-recall nga ako dahil wala na akong skill. So, gawa naman tayo ng ibang diskarte. So, samahan nyo lang ako mga boss hanggang sa dulo. Dito, lumipat ako sa top at inantay ko matapos yung ulti ng Yin. Ngunit ako pa yung nabigyan. Dahil hindi ko nga na matakasan yung ulti ng Belerick. So, dito mga boss, babawi ako. So, inantay ko lang na dumaan yung meds, imim. Yan. So, nabigyan natin. So, mali ko dito mga boss, inuna ko yung Silvanna. Yung dapat nung unahin sana is yung Sisi. Si Cecilion para hindi siya yung damage dealer ng kalaban. So, muntikan pa mabaliktad mga boss. Oh, dahil ayaw umuwi yung imim at yung tank ng nag-dip sa base namin. So dito sumama yung mids na mag ano sa akin magsigbi. Ayun. Inambos kami ng Harley. Yan, mabigyan natin dito sa Harley. Yan. Parang ano lang, parang kidlat. Nawala agad sa mapa. So dito, sama-sama na kami. At balak na namin itong tapusin. Dahil ang dalawang kalaban na pitas na. So yan, gusto na po sa i-tower lock. Pero dumaan sa harap ko yung Cecilion at saka binigyan natin.
So, ayan na, tatlo, apat na yung nawala sa kalaban. So, sigurado na to mga boss. So, sa mga kakampi ko, shout out sa inyong lahat. Thank you so much for watching mga boss.